Muling pinag-uusapan ngayon si Malik Beasley matapos siyang maging free agent dahil sa pagkakabitawan ng Detroit Pistons kasunod ng gambling issue. Ngayon, lumulutang ang tanong kung posibleng makabalik siya sa Los Angeles Lakers, isang koponan na dati na rin niyang nilaruan. Kung pagbabasehan ang kasalukuyang sitwasyon ng Lakers, may dahilan para isaalang-alang ang pagbabalik niya, ngunit may mga hamon din pagdating sa rotation at salary structure ng team. Pero bago yan, dito muna tayo sa kasalukuyang roster ng Lakers. Sa ilalim ni Coach J J Redick, umiikot ang koponan sa kanilang bagong superstar tandem na sina LeBron James at Luka Dončić. May suporta rin sila mula sa defensive anchor na si Marcus Smart at sa versatile guard na si Austin Reaves. Sa frontcourt, may bagong starting center silang si DeAndre Ayton, habang nandyan din sina Jared Vanderbilt at Maxi Kleber na kilala sa hustle at depensa. Dagdag pa rito, may mga batang tulad ni R J Davis na maaaring magbigay ng energy mula sa bench. Sa kabuuan, balanseng tingnan ang lineup, ngunit nananatili ang isang butas, ang consistent perimeter shooting. At samantala, dito pumapasok ang pangalan ni Beasley. Sa kanyang huling buong season sa Milwaukee Bucks, nagtala siya ng eleven point three puntos, three point seven rebounds, at forty-one point three na porsyento shooting mula sa three-point range. Isa siya sa top catch and shoot specialist sa liga, bagay na maaaring makatulong sa spacing para kina LeBron at Luka na parehong ball dominant. Kung ikukumpara sa kasalukuyang rotation, si Reaves ang pangunahing three-point threat ng backcourt, habang si Smart ay mas kilala sa depensa kaysa shooting. Ang pagpasok ni Beasley ay magbibigay ng dagdag na armas sa bench unit, at maaari ring magamit bilang spot starter depende sa matchup. Pagdating sa salary situation, halos maxed out na ang payroll ng Lakers dahil sa malalaking kontrata nina LeBron, Luka, at Ayton. Kung gugustuhin nilang kunin si Beasley, malamang ay sa pamamagitan ng Veterans Minimum Deal. Ayon sa ilang analysts, ito ang pinaka-realistic scenario dahil hindi na kayang maglabas ng mid-level exception ng Lakers nang hindi sumasagad sa luxury tax. Sa puntong ito, kailangan nilang magdesisyon kung handa silang palitan ang isa sa kanilang end-of-bench players para bigyan ng spot si Beasley. Kung sakaling mangyari, magiging malinaw ang epekto sa rotation. Una, magbabawas ito ng pressure kay Reaves at Luka bilang shooter, dahil magkakaroon ng instant spacing mula sa bench. Pangalawa, mas lalawak ang offensive options ni Coach J J Redick, lalo na sa mga second unit plays kung saan kadalasang bumabagal ang opensa ng Lakers. Ang downside naman ay nasa depensa, hindi kilala si Beasley bilang stopper, kaya't kakailanganin niyang suportahan ng defensive lineups kasama sina Smart o Vanderbilt. Ngunit ayon kay J J Redick sa isang panayam kamakailan, this team is built on roles. Kung may darating na shooter, kailangan niyang tanggapin na may specific job lang siya. Sa huli, ang pagbabalik ni Malik Beasley sa Lakers ay nakadepende sa dalawang bagay, ang kanyang kahandaang tumanggap ng mas maliit na kontrata at ang kakayahan ng Lakers na i-maximize ang kanyang skillset sa tamang role. Kung consistent siyang makakapagbigay ng shooting at spacing, malaking tulong ito para kay LeBron at Luka na makapag-operate ng mas maluwag.
Ngunit kung hindi siya magpapakita ng improvement sa depensa at consistency, baka maulit lang ang sitwasyong naranasan noong unang stint niya sa koponan. Sa madaling salita, ito ay isang low-risk move para sa Lakers, mura pero posibleng may malaking balik kung tama ang execution. I-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.